Madlang people, namubo mi sa tanom guys. Namubo mi sa among kamunggay at saka saging. Kay nanahon na ang kamunggay. Unya akong dadot kay ang iyahang gigamit pagbubo kay ang kaldiring namo. Kay wa kadaog kanang kuan kabo. Yan guys. Na nalaos ang dahon saging, init kay diri guys. Hmm. Yan. Di siya madlang pips. Hmm. Naman to. Yan. Kuya kay gigamit kabo no, kaldiring no. Muna'y klaro taga bukid guys, way gamit ba. Yan. Itom kag lubot. <laughs> Ako pod kay mamubo ko sa ako ang kamunggay. Yeah. Awang kamunggay nako presko kayog dahon. Hmm. Nanahon na ang nanalingsing guys. Hmm, si Dadot. Hmm. Wala na nalingsing dot no. Nakuan man gud na, natangtang. Natanawa dot. Kana hinaya dot kay rambutan na ba na. Hmm. Yan. Siya madlang pips. Among payag. Among makoy, tara. Nagsigig samok-samok. Hi makoy. Uh!
Tanawa na tiki.